Maging updated sa mga kaganapan tungkol sa ekstensyon at agrikultura.
Agribalitaan,
Alamin ang iba't ibang programa at serbisyong ekstensyon.
Agrisalitaan,
At tunghayan ang mga kaaba-abang na kaganapang pang-agrikultura.
Agri-Abangan. Dito lang yan sa inyong provider of extension advice and services in agriculture. This is ATIng Kaugnay Podcast. Narito na ang inyong provider of extension advice and services in agriculture. This is ATIng Kaugnay, ATIng Kaugnay, ATIng Kaugnay Podcast.
Magandang araw and welcome sa ating panglabing limang episode ng ating podcast, ang ATIng Kaugnay Podcast, provider of extension advice and services. Of course, uh, hatid sa inyo ng A T I Bicol. And um, again po, babalik si Kuya Mike. At ngayong araw po ay ating makakasama ang dalawa sa anim na mga, kumbaga, adopted natin ngayon dito sa A T I. Um, sila po yung uh, nasa programa ng Adopt a Farm Youth Program ng A T I. Okay? Kung hindi pa ninyo or maaaring manghihinayang ka na ngayon mo lang ito nalaman, diba? So, ito po ang uh, Adopt a Youth Pro- Program ay isang Home and Farm Stay Program ng A T I para sa kabataang Pilipino na hindi kasalukuyang nag-aaral ng high school or college. Sa kasalukuyan, meron po tayong anim uh, dito sa ating uh, rehiyon na kung saan sila po ay na, nag-undergo ng uh, programang ito. Okay? So, bali anim po sila pero ang makakasama po natin ngayon ay dalawa lang. Uh, uh, isa doon ay si Kirk Francis Gonzales ng Ubaliw Renas Oas Albay at si Miko Frejas ng San Roque, Bulusan, Sorsogon. Pero may, yung kasama po nilang apat ay may galing din sa Angas Basod Sorsogon, uh, Basod Cam Norte, si Mark Reden Irada, and then may galing din sa Tumagudtod, Calabanga, Camarines Sur. Bale dalawa sila, si Carlo E. R. Gayoso at si Philip C. Banyas. At may isang taga Aroroy, Masbate, si Re- Rejoy F. Fabino. Okay? So, ngayon pa lang ay congratulations dito sa anim na ating Adopted Farm Youth. Sila ang huling batch ng Adopt a Farm Youth Program ng A T I dahil next year, ang Organic Agriculture Internship Program na ang isasagawa ng A T I. Okay. So, halina't uh, kapanayam natin ang ating uh, uh, mga trainees. Last but not the least, uh, trainees dito sa ating sa Adopt a Farm Youth Program. Una, siyempre, uh, magpaki- magpakilala muna kayo.
Ako po si Kirk Francis R. Gonzales, ah, galing po sa probinsya ng Albay at na sa barangay po ng Obaliw Rinas, Oas, Albay po. At ako po ay kasalukuyang, ah, ay ako po ay twenty years old at tumigil po ako sa college first year level ng Bachelor of Education in major in Math.
Mm.
<laughs>
Mm, okay. Sige. Okay naman, si Miko R. Frejas naman.
Hello po, ah, ako nga pala si Miko Frejas from province of Sorsogon and ad- ang barangay po namin is sa San Roque, Bulusan, Sorsogon po. I'm nineteen years old and out of school youth po. High school graduate.
Graduate, ibig sabihin, uh, natapos mo yung senior high school.
Out of school. Opo.
Okay, so, yan. Uh, ilang taon ka na?
nineteen po.
nineteen. Okay. Ikaw twenty, ano?
Ako po twenty po.
Sige. Bago kayo naging Adopt a Farm Youth Trainees, uh, ano yung mga pinagkakaabalahan nyo? Uh, proyekto uh, sa pagsasaka, panghahayupan, or pangingisda?
Ah, Ako po, ah, ah, hindi naman po talaga ako masyado experience sa hand-on po na pagsasaka, pangingisda, or sa livestock po. Pero more on sa processing po ako ng binebenta naming products.
Mm. Ano yung anong product yun?
Ah, kasi, ah, pili po at saka kakao.
Ah, okay.
Kasi po, ang lupa namin, di naman talaga po directly sa Oas mismo kasi from in heritage po to from my grandmother sa Libon, Albay po. And medyo malayo, pero doon po kami kumukuha ng supply namin kasi kami na mismo po nagpa-process ng cacao and pili. And opo, yes.
Dinadala dun sa inyo, sa bahay niyo?
Doon na, yun po ang pinagkakaabalahan ko for the past year. <laughs>
Mm. Ilang taon ka nang, ano, ilang taon ka nang na-stop?
Ah, one year pa lang, last year lang po.
Ah, last year lang, okay.
Yes po.
So, ikaw naman, ah,
Ano, actually sir po, actu- actually po, uh, nagsaside din po ako pag pagtrabaho sa Balay Buhay Bee Farm po.
Miko.
And Balay Buhay Bee Farm po, yung mga pagtatanim din po.
Ano yun? Ano yung Malay Buhay? Sa Sorsogon?
Mm. Opo.
Oh. Bee Farm?
Opo.
Okay. Tapos, paano ka, ano, uh, bakit ka na, ano, dito sa farm trainees?
Gusto ko pong madagdagan yung mga, ano po sir, mga kaalaman ko sa pagpa-farm.
Mm. Hindi, uh, prior to that, di ba, uh, nasa farm ka, anong ginagawa mo dun sa bee farm?
Nagtatanim po, naglilinis.
Mm, not necessarily dun ka sa assign sa mga bees?
Hindi po. Sa ano lang po, gardening.
Ah, okay. Mm, anong pin-, anong tinatanim mo?
Mga bulaklak po.
Hindi naman sama ng loob.
Hindi naman po.
Ah, okay.
<laughs> Opo.
Bulaklak, ano? Okay. Kala ko pati sama ng loob nagtatanim. Bulaklak.
Opo. Mga, yung mga cosmos po, mga ano, ibang-iba pong ano, bulaklak.
Ano, ano yung bulaklak na yun? Ano ba yung... Tapos, binibenta.
Opo, yung iba. Yung iba po, nakaano lang po talaga, design lang.
Okay. Mm, so landscaping, more or less landscaping.
Opo.
Pero yung mga high value na like gulay, ganun din, tatanim ka rin.
Opo.
So nasa pagsasaka ka, ano?
Opo.
Pagsasaka. Sige, sige. Paano mo nalaman ang tungkol dito sa Adopt a Youth Program na to?
Ah, dahil po sa pag, dahil po sa pag sali ko po ng four H during orientation po.
Mm, okay. So parehas kayo four H club member, ano?
Opo.
four H club. Um, bakit ka naengganyo mag-apply?
Ah, gusto ko pong madagdagan yung mga ano ko po sir, yung kaalaman sa pagpa-farming, and gusto ko rin pong
Hindi, hindi, hindi mo pa ba ano yung ano, ayaw, hindi ka masyadong, kumbaga, ah, di ba nasa, ang tinatanim mo ngayon ay yung mga flowering plants, mga ganon.
Opo.
So yung gusto mo rin ba na pati yung mga like gulay, et cetera, pwede bang aside from tan-, ano, magtatanim ng sama ng loob, ano?
Opo.
<laughs>
So Gulay, gulay, mga gano'n. Paghahayupan, hindi ka rin, ano?
Ano lang po, yung sa amin lang po, yung ano lang po, native na manok lang po.
Mm, okay. So, gusto mong madagdagan, kaya ka naengganyo na mag-apply.
Opo.
Madagdagan yung iyong uh, kaalaman sa farming.
Kaalaman po. Opo.
Farming. Um, ikaw naman, paano mo, paano mo nalaman?
Ah, sige po. Ah, nag-participate po kasi ako sa N C two sa Guinobatan, ah, on concoctions po to.
Mm.
And teacher ko po ang nag-recommend sa akin na open po ang applications dito sa A T I and in-encourage po nila ako kasi sabi naman, mukhang matututo ka naman dito and since wala ka pa naman sa school ngayon or di ka naman talaga nasa actual work, mag-apply ka na muna dito kasi magandang opportunity to.
Mm. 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 Mm.
Select few lang po ang nakakapasok and kung natanggap ka, malaking opportunity po ito.
Mm.
So na-encourage po ako, nagustuhan ko rin naman po with my own will na mag-participate.
Mm. Ay, pa- pero gusto mo rin na gusto mo rin siyang matutunan yung pagsasaka din, ano?
Yes po. Opo.
Okay, sa agriculture. And um, kung okay lang, ah, ano ba, may, may plans pa ba kayong magtapos ng pag-aaral?
Yes po. Opo.
Ah, ano, ilang taon ba yung inaano nyo na ano kayo, ah, babalik na sa pag-aaral?
As soon as possible po sana, pero I'm still looking onto it po kasi at the moment, ongoing pa naman ang school year.
Mm.
So, kung opo.
Ah, ngayon kasi nag-start pa lang yung first semester kasi, kasi college ka, di ba?
Yes po. Opo.
Ah, at ikaw naman ay high school grad, papasok ka din ng college na.
High school graduate po. Pag <laughs> pagdidesisyonan po.
Ah, yeah. This is something ano, di ba? Ah, kung okay lang sagutin nyo. Pwedeng hindi or pwedeng okay lang na sagutin nyo.
Yes. Okay.
Ah, nag-stop kayo, ano yung reason?
Ah, ako po, well, hindi ko po ako masyado okay with sharing with this kasi I'm not officially diagnosed.
Bakit di ka nag...
Pero I've seen a psychologist po and since senior high school po, when the pandemic started, medyo nag-decline ang mental health ko po.
Mm. Yeah. Mm, okay, because of the pandemic.
And yes po.
Ah, okay.
And kahit nung, ah, college po, medyo talagang hindi ako consistent with my classes. So, I needed to stop kasi opo, affected ako.
Mm. Affected, affected ang ano, pagla- pag-aaral. Tama, okay, okay lang naman yun. How about you?
Ah, sa akin po sir, ano, nag-try po ako mag-exam sa ano, college po.
Mm.
Tapos hindi po nakapasa kaya yun na.
Sa entrance exam.
Opo. Kaya na
Mm. So, ano sana yung balak mong kursong kunin?
agriculture din po.
Mm, sa ano dun sa inyo?
College. Opo.
Sa so, so, so wala na ibang school, di ka na nag-try sa ibang school?
Hindi na po. Nag, mas pinili ko na lang pong magtrabaho.
Mm.
Dun po sa ano.
Pero hindi naman ano, hindi naman, 'di ba? Kasi minsan hindi nakakapag-aral, hindi nakakapag-enroll kasi financial.
Opo.
Opo.
Kasi naman ang ano naman ngayon ay ah, libre naman, 'di ba?
Opo.
Ang tuition.
Yes po.
So kaya nga medyo natanong ko sa inyo 'yon kasi ah, given the fact na Ah, kung ang problema ay financial, di ba? So, sasabihin ko sana na scholar, ah, ano naman eh, ang daming scholarship. Ah, sa, sa college naman ngayon, lalo na mga state universities, ay libre na ang pag-aaral, di ba? So, ayan. So, ilang bala, ano, kung nakikita mo, ha, siguro mga, you will give your, ano, siguro, chance na mag, ano mo na for one year, two years, and then balik ka kaagad, balik ka.
Yes po.
Or babalik ka ng after two years pero mag-change ka ng, ng kurso.
Ah, actually, gusto ko po sana mag-change ng course kasi so far sa three years ko, ay three years, three weeks ko po dito nagta-train, na I grew to appreciate po the mga practices and sa mga farm visitations po namin.
Hmm. Hmm. Mm.
Naka-enjoy po siya and gusto ko more on i-enhance ang skills ko dun.
Mm. Mm.
Kasi medyo naka, medyo na-encourage uh, more on, naka-build akong passion for agriculture.
Mm. Yes, yes, yes. Saka, di ba, education ka, no?
Opo.
Education ka. Tapos ngayon nakikita mo, mas gusto mo yung ganoon.
Yes po.
Ka-, makakatulong din yon sa iyo, sa pag-ano.
Yes po.
So, mga one year, two years after?
Uh, after a year po, if possible.
Mm. So, by next school year, pwede mag, ano.
Yes po.
Ikaw, how about you?
Yes.
You have plan for by next school year? Depende pa, depende.
Opo, depende po.
Okay, sige. Anyway, okay lang. And, uh, ano-ano mga, kasi di ba sabi mo kanina, nag-enjoy ka na dito.
Yes.
So, ano-ano yung mga natutunan ninyo sa pagiging Adopt-a-Farm-Youth uh, trainees dito sa A T I Bicol? And sa palagay mo, ano ang mahalaga or halaga nito sa iyong pagbabalik sa iyong pamilya at komunidad? Ikaw muna.
Ah, sa akin po sir, yung natutunan ko po dito is yung mga ac- actual po na activity po.
Uh, mm,
Yung pagla-lands prepara- preparation, mag opo, pag-seed sowing, paglagay po ng mga abono.
mm, land preparation, then mm, mm. So definitely, magagamit mo yun sa pagbalik sa pamilya mo at sa iyong komunidad.
Opo. Opo.
Pero kasi yun ay pagbabalik ka, pero, uh, it's more on action ka na, di ba? So yung sa ginagawa mo dati, dun mo pwede siya. Pero halimbawa, sabihin natin, sa pamilya mo or sa komunidad, anong sakaling yung mga natutunan mo dito na maidadala mo sa iyong pamilya at sa komunidad mo?
Ah, mga paggugulayan po. Mag, kumbaga, sir, yung mga knowledge na natutunan ko po dito, pwede ko pong ma- i-share, ma-share sa ano.
Mm. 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 Through paano? Ah, halimbawa, ah, kay, ah, mag-i-election na, di ba?
Yes po.
Ah, S K. Hindi wala ba sa inyong magra-run?
Ah, wala po. <laughs>
Wala, di ba? So, alam naman na natin, di ba, kung ano yung role ng mga S K. So, on, on, on the light ng dun sa komunidad na sinasabi natin. Kasi pwede kasing dun kayo eh. Yung parang Sa family mo, given eh. Ah, malay mo, yung kapatid mo, may kapatid ka ba?
Meron.
Oo, na turuan mo yung kapatid mo, yung magulang mo, et cetera, para mag may knowledge din sila. Pero on the part ng komunidad, kasi, ah, usually pag sinabing out of school, ah, given yun na dapat, ah, kung hindi ka nag-aaral, sana yung activity mo ay more on sa community, di ba? So dahil ngayon mag-election S K, kumusta man, kumusta yung ano nyo sa inyong mga S K? Parang partnership, ah, nakikita mo ba na later on, ah, puntahan mo yung kung sinong mananalong S K, di ba?
Okay naman.
And then, i-offer mo yung sarili mo dahil may natutunan ka na o ganito, yung kung may plataforma siya tungkol sa agrikultura or ganon, ah, yung tipong, um, magiging kang advocate pagdating sa, ah, agriculture, di ba? So, ang itatap mo, siyempre, youth ka pa rin, siyempre yung mga kapwa mo. So, given the fact na alam nyo naman eh, di ba? Ang ating mga farmers ngayon ay aging.
Yes po.
Kumbaga, talagang kayo yung pinaka pag-asa natin, di ba? So, yung pag-asang yun kasi ay hindi yun maisasakatuparan kung hindi mo i-reach out yun sa level mo rin na mga kapwa mo mga kabataan, di ba?
Yes po.
So, sa tingin mo ba ay makaya mong kumbaga maipasok yun at maano ka, ma-, ma-, makahikayat ng iba pang mga youth?
Hikayatin po. Hikayatin po ng
Okay. Aside from, syempre, yun ay pinagkakakitaan mo, di ba? Kasi tra-, trabaho mo yun eh, no?
pwedeng ano po, oh, pangdagdag ano po, income.
Income din, oo. Tapos, ah, syempre, yung, yung knowledge kasi ang pinaka-importante dun eh. Ah, ayun ang ano natin eh.
Makaka, hmm, makakatulong po sa pataas, makakatulong po pataasin yung ano, production.
Mm, okay. Sige, about you? Ah,
Well, since integrated po itong <coughs> training program namin, medyo spread out po ang mga knowledge na nakukuha namin. Hindi lang siya nakafocus sa isang aspeto ng planong ituro sa amin.
mm, mm,
Since mga vague scopes lang naman po ang binibigay sa aming information, pero it captures a lot po, it tells a lot about kung ano makukuha namin kung gusto namin i-pursue yung ganong klaseng profession sa agrikultura po. And for me, pag uwi ko po sa uh, home province ko, well, since nakaka- natuto ako ng mga ways, like kung example sa land preparation, yung mga simple things na mga uh, materials na ginagamit doon, mas nagkakaroon ako ng idea kung bakit ba ganun talaga kail- dapat kong sundin since research proven ang mga ganong bagay and ganun talaga ang effect- effective sa na practice kung magtatanim ka, for example.
mm, mm,
So, as much as possible, if may mga local programs po kami, gusto ko pa makipag makiparticipate para i-share rin yung mga natutunan ko dito. Like, in a way, kung sa part namin sa O A S, kung may mga swine, mahilig mag-swine, uh, willing, uh, gusto ko naman mag-recommend sa kanila, for example, ng mga practices na natutunan ko dito, just in case, if ever makatulong for uh, their financial cycle po, like makapag-prepare sila sa mga certain things na kailangan nila, na hindi nila masyado pa kinasanayan, let's say.
Mm. So, sige. Okay na. Um, alam niyo ba yung fast talk?
Uh, yes.
Ah, sige, sige. Mag-ano lang kayo, sasabihin niyo lang ha, kung ano yung tipo niyo. Lima lang naman to, bilisan lang naman. Okay. U- umpisa natin kay, uh, kay uh, Miko. Okay. So, in school or out school?
Out of school youth po.
Work or studies?
Ah, same po. Pwede sir po.
<laughs> Isa lang.
Ah,
Uh, work or studies?
work po.
Work. Okay. Farming or marketing?
Farming.
Farming. Philippines or abroad?
Abroad.
Okay. So, scholarship or girlfriend?
Scholarship.
Wait.
Oh, okay. Nice. Sige. Ikaw naman, uh, Kirk.
Ah, sige po.
Sige ha. Okay. Uh, in school or out school?
Out of school po.
Work or studies?
Studies.
Farming or marketing?
Marketing.
Philippines or abroad?
Uh, abroad.
Scholarship or girlfriend?
Scholarship. <laughs>
Okay. Sige. Ah, maraming salamat sa inyong dalawa and um, hopefully uh, may natitira pang uh, isang linggo, no?
Opo.
Yes po.
Bago kayo matapos sa inyong program. And uh, ngayon pa lang, congratulations na sa inyong
Thank you, sir.
Sige, thank you so much po, sir.
dalawa at sa inyong apat pang kasamahan.
Yes.
Opo.
So, pangatlo na to, alangan man atras pa kayo. Isa lang, isang linggo naman. Kinaya nyo nga yung isang, yung tatlong linggo.
Yes.
Tapos may isa na lang linggo, eh mag-quit pa kayo. So, kaya ngayon pa lang, uh, congratulations na kagad.
Thank you po.
Thank you so much po.
Kasi, uh, ay, kasi uh, ang ano ko is, matatapos nyo.
Yes.
Kasi one week na lang nag, ano eh, ang natitira, di ba? So, yan, um, enjoy. Enjoy niyo lang yung stay nyo dito sa A T I Bicol. And at the same time, um, ang lagi lang naman namin binibigay sa inyo ay yung mga kaka-, mga kaalaman, di ba?
Yes po.
And ang laging kaakibat noon ay yung challenge na maibahagi nyo rin sa inyong mga kapwa youth, di ba?
Oh.
Anong mga mensahe nyo sa inyong mga kapwa youth na medyo, di ba, nag-iisip-isip din sa agrikultura, nag-iisip-isip din na Iba yung maging ano, yung maging tawag doon, ah, uh, linyada sa buhay, di ba? Ikaw muna, ah, Miko. Ano yung mensahe mo? Mensahe mo sa inyong mga kapwa, kabataan, lalo na sa mga four H member.
Ah,
Okay.
wag po na, wag, wag po mawawala ng pag-asa.
Mm.
Tsaka, ano lang po, mm, tiwala lang sa sarili.
Tiwala sa sarili at syempre, ah, panalangin sa ating Diyos na gabayan kayo lagi, no?
Opo, panalangin.
Yes po. Sila lang naman po nakakaalam kung ano gusto nilang pangarap.
Mm. Mm.
Kung passionate sila about something, especially sa, agri- sa agriculture, kung may opportunity, grab lang nila.
Mm. Mm, same. Same thing na yung ginawa mo, di ba?
Opo.
Although ikaw nga malayo, eh, education ka, pero, ah, same thing, merong pera sa agrikultura.
Yes po. Agrikultura.
Okay. So, napaka, ah, kumbaga, blessed, di ba?
Yes po.
Opo.
Na tayo ay, ah, maglingkod sa ating bayan sa pamamaraan ng, ah, alam natin at kailangan nating, ah, ip-, ipa, ipa, ano, ipaalam din na napakahalaga ng agrikultura sa ating, ah, pamilya, sa ating komunidad.
Opo.
And we realized that during the pandemic, di ba?
Yes po.
So, salamat, salamat sa pagpapaunlak, ah, salamat sa, ah, pagiging, ah, isa sa mga huling batch, di ba? Huling batch ng ating Adopt-a-Farm-Youth Program. four H R ka rin, di ba?
Opo.
So, four H ka rin.
Opo.
So, good luck sa inyong sa pagiging mga four H R nyo.
Thank you po.
And sana, um, kahit na ma-engage kayo, di ba? Sa, sa agrikultura, sa pagpa-farm, di ba? Et cetera, ganon. Pero still, um, ang ano ko lang is, pagpatuloy pa rin natin yung ating, ah, pag-aaral. Mas, mas, mas maganda pa rin naman na, ah, tayo ay, ah, maging tapos, di ba?
Opo.
Lalong-lalo na kasi mas mala-, mas maraming opportunity pag ganoon, di ba? So, still, ang lagi nating inaano is kailangan din natin magtapos. Pero mas maganda rin magtapos kung saan ka, ah, in line. Katulad nyo, yung sa'yo, that's a good decision, di ba?
Opo.
Na mag-shift ka kasi nakita mo na kung dun ka pala masaya, di ba?
Opo.
Sa agriculture. Masaya ang agrikultura and at the same time, may pera sa agrikultura. Okay. So, ating mga kapodcast, ating mga kaugnay, ah, maraming salamat sa inyong dalawa. Maraming salamat po sa, ah, ating, ah, tao sa likod ng ating camera ito, si Kuya Chan. And um, syempre, uh, with Ma'am Elsa, uh, na ngayon ay nasa Mancom, no? And uh, syempre, ang aming pong kasama sa ang aming chief sa aming uh, opisina, si Ma'am Prime. And sa buong puwersa ng A T I Bicol, maraming maraming salamat po sa pag-antabay at panonood ng ating uh, episode fifteen, okay, ng ating Kaugnay Podcast, the provider of extension advice and services. Ito pong muli, si Kuya Mike. Magandang hapon at sa agrikultura tayo'y umasenso.
At yan ang ating Kaugnay Podcast, hatid sa inyo ng Department of Agriculture's Agricultural Training Institute Regional Training Center five. Ito ang ating Kaugnay, ating Kaugnay, ating Kaugnay Podcast.